Kanang mingawon iyang papalolo, sus manawag dayon sa iyahang apokoy. Sige man na yung apokoy, mo na sila. Basta mingawon sila, aw. Lumbaan na sila duha kinsay una nilang mingawon. Mm. Gimingaw na ng apuhan. Sige lang yung apokoy. Ang apokoy, perte nang lihokana. Mo na ni siya, oh. Sa unsa na tabian anak niya, bahalag dili na motubag iyang apo basta kay iya ginantabian kay before atong naa pa mi didto kauban pa mi sa akong papa, siyang lolo baga. Kaan pa mi every morning ana, ah, tabian na na niya iyang apo. Malingaw na kay siyang apo every morning na tabian na na niya kay pareha man silang duha sayo kay mong mata ah. Tabi-tabian dayon niya eh. Ingnon na niya apokoy. Apokoy, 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 apokoy. Karon kay layo naman mi. Na naman ni diri sa Visayas mo na. Sa video call na lang pud sila. Mm. Daghan kay sila tabian silang duha. Bahalag na motubag iyang apo ah. Basta kay apo ko yun na niya. Apo koy. Ah, <laughs> apo koy ah. But lang ano inyong bakasyon na mo dito makaila pa ba ni apuhan eh? Makaila pa ba ni apuhan eh? Mm. Tabian-tabian dyan na niya ang apo. Mm. Wala din na motubag basta kay tabian dyan na niya basta. Na apuhan nga mapinanggaon kay mga apo. Super jud kayo. Mas pinangga pa niyang apo kaysa iyang mga anak. Mm-mm. <laughs> Kay mas dako pa naghihatag niya siyang mga apo kaysa iyang mga anak. <laughs> Char! Bangan kay wala pampers pa. Ah, bakal dayon na iyang apuhan. Pampers. Wala na pampers imong apo. Agay. Ha, palitan dayon na siyang apuhan og pamper ay. To the rescue dayon ang apuhan. Na. Very good father juga na, very good lolo. Very grandfather. Supportive. Super ka supportive jud ni siya. Nga pagkaapuhan o pagkaamahan. Dahil jud ko proud na proud sa akong father.